Ano ba totoo mong pangalan?
Ricky Alimasag Galvan.
Ricky, ano Ricky?
Ricky Alimasag Galvan.
Ah, Ricky Alimasag.
Alimasag.
Ano yan? Ano yan yung laman dagat?
<laughs> Niya, napag-usapan natin to.
<laughs> Bakit? Saan ka nakita ni Leni Robredo?
Wala, yung mga ano lang, mga mensaheng nangyayari.
Bakit maganda ba si pamalakan ni Robredo?
Maganda, abogado siya, malumanay dahil sa kakayahan niyang natural.
Oh. Ni Robredo.
Oo.
Alam mo taga saan si Leni Robredo?
Hindi ko alam.
Taga Bicol yon.
Bicol. Saan sa Bicol?
Sa Camarines Sur.
Ah, oo, doon siya mayor ngayon.
Oh, alam na alam na mo, alam na alam mo ah.
Oo.
Nanalo ba yon?
Panalo siya bilang mayor.
Talaga nakatuto ka pala, no?
Mm.
Ito mga idol, oh, nakita na naman kami ni Tropa. Ito mga dadala niya, oh. Dami, nagbili daw siyang gulong. Magkano bili mo nito? 20? 20?
20 pesos. Mura lang ano.
Ay, ang problema dito mga idol, si Ryan, tinutulak.
Tatlo yan, tatlo.
Tinutulak mo lang yung bike mo. Ikaw ay nanggaling ng Angeles, papunta ng Bocaue, pabalik dito sa Bocaue.
Angeles, Pampanga. Yes, dito sa Bocaue.
Di ibig sabihin mo, iya, di mo nasasakyan, tinutulak mo lang.
Yes, talagang tiyaga. Yung pinang-motivate ko ngayon, yung katangian na galing sa minana ko sa Diyos.
Sa, minana mo sa Diyos.
Pagtsatsaga, pagsisipag, ayun yung mga hindi maidadaya dahil kahit na wala kang kasangkapan, tataglayin mo yun dahil minana mo yun sa Diyos.
Ah, basta, tama, tama, tama. Ay mga idol, oh. Ano, nagkape ka lang? Nagkape ka lang?
<laughs>
Eh, ano, kape lang kinain mo? Ay, ininom mo? Hindi ako kumain ng kanin?
Pandesal.
Pandesal? Ano oras na?
Kumain ako ng pandesal.
Oh, alas 12 na. Hindi pa ka kumakain. Ah, nagsaing ka? May sinaing ka?
Wala pa.
Saan ka nagagatong? May kalang ka?
Oo.
Ayan mga idol, oh. Ang mga dala-dala, may kaldero. Wala man laman ah.
<laughs>
May radyo. At ang daming mga damit. Ayan, oh. Makikita nyo. Ito yung nakakaawa naman si Kuya. Nakita na naman kami dito sa Bocaue. Eto, anong laman yan?
Damit lang yan.
Mga labahan mo. Walang pedalan. Eh, wala eh. Malayo ako eh. Hindi naman kita mabilihan niya. Kung may pera ka, bibilihan kita eh.
Ko, pinayo ko sa
Sa...
father ko tsaka sa brother ko yung mga message kay Pope Francis.
Oh. Oh, wala na si Pope Francis. Patay na.
Kaya,
Matagal na. Na ilibing na yon.
yes. Yung mga mensahe galing kay Pope Francis, lesson, tataglayin nyo ng mga tao ba habang buhay.
Wala na. Lesson para sa... Ah, oh, tama yon.
Free the sacred ties to money.
Yung basta yung mga mabuting Ibinahagi ni Francis. Mamanahin talaga ng tao.
Pope Francis. Yung Free the Sacred with Ties to Money, kahit wala kang pera, kung gusto mong tumulong, tumulong ka at makakatulong ka.
Oo.
Hindi basihan yung pera.
O tama, tama, tama.
Ayan, ganyan. Tinutulak ko yan, nagbabike ako
Ayan, tinutulak mo. Galing daw siyang Angeles.
para makatulong, makapagpap.
Ngayon nagbalik dito ng Bocaue. Hindi mo gaano kalayo ang Bocaue. Itutulak mo na, hindi naman yan napipidal mo. Hindi naman napipidal yan, di ba? Kasi, yung isang ano lang, kasi wala na siyang isang apakan.
Napipedal pa rin.
Ay mga idol, nandito siya, bumalik siya. Eh, saan ang pabalik mo? Balik ka na ng Manila, hindi pa?
Hindi pa.
Dito ka lang.
Mag-document ako sa internet shop.
Ay, dudut mo ka. Ano ba totoo mong pangalan?
Ricky Alimasag Galvani.
Ricky, ano, Ricky?
Ricky Alimasag Galvani.
Ah, Ricky Alimasag.
Alimasag.
Ano yan? Ano yan? Yung laman dagat?
<laughs>
<laughs> Ito, plat ang gulong mo ah. Plat? Ayan mga idol, nakakaawa naman ito si Kuya. Ito, lagi ito nakikita dito. Ito, minsan binibigyan ko ng pagkain. Merong ano yan? Tubig. May tubig. Ano, nagbibilad ka dyan? Ha? Ano, gusto mong kumain? Kain tayo?
Okay lang, mas inaantok ka ako.
Eh, paano ka makakatulong? Mainit, nagbibilad ka. Kain tayo. Ano? Kain ka?
Ay, ayoko.
Ha?
Ayoko.
Kain ka?
Nabusog na ako rito, dalawang kape yan.
Sa tubig?
Mas inaantok talaga ako.
Eh, di ka mabubusog niyan. Bigyan na lang kitang pagkain.
Ay, nakakahiya naman sa'yo.
Ay, huwag ka mahiya. Ganun talaga eh. Alam mo, hindi naman masama mag ano, kaso wala tayong bariya. <laughs>
Okay lang, okay lang.
Ha? Di, wag.
Okay lang.
Ay,
Yung sa kalagayan ko, ganyan yung
alam mo, ang kunting bagay na may bibigay mo sa tao, ay yan ay malaking tulong na yan. Sa, lalong-lalo na sa atin na walang-wala, di ba? Kasi hindi naman basihan yan kung gaano kalaki ang binibigay. Ay importante marunong kang magbigay. Maliit man yan o malaki. Di ba? Dapat yung binibigyan, dapat matutong magpasalamat.
Salamat.
Di ba? Ang ganun.
Ganyan rin yung Free the Sacred with Testimony ni Pope Francis.
Oo.
Tumulong ka kapag kaya mo.
Oo.
Hindi basehan yung halaga, hindi basehan yung pera.
Oo. Tama yun. Tama yun. Aanin mo yung halaga na ibibigay mo sa tao kung pag malaki naman, kung isusumbat mo naman. Wala nang baliwala lang yun. Kaya mga idol, nakaawa naman si Kuya. Kaso lang, wala na yung buo kong pera. <laughs> Ako, taga Bicol ako.
Oo.
Isa akong Bicolano. Taga Camarines Sur ako.
Akala ko Laguna o Cavite.
Ha?
Cavite.
Ako, nakatira ko ng Laguna.
Ah, Laguna. Oo.
Sa Laguna ako nakatira. Oo, isa akong truck driver.
Nagba-vlog kasi ako. Nagba-vlog ako.
Ganyan nga din sana gusto ko.
Malay mo, madarating ang araw, maging ano tayo, charity vlogger. Di ba? Makatulong tayo sa iba.
Maraming kumikita dyan sa YouTube.
Ay, hindi naman. Depende yun. Ano, baka gusto mo manawagan, basta kamag-anak mo, kapatid mo. May pamilya ka dito?
Yung obligation ng government ma-provide. Dahil hindi yun matter ng ayaw o gusto. Kapag nasusunod yung ayon sa batas, ayon sa dapat, sa batas din ng Diyos, tutumbasan na yun, ayon ang righteousness.
Oh, tama, tama, tama.
Kung mayroong ibang mas deserving ng 4 million o dapat na nilang ibigay ang 4 million para sa payakong kalagayan, i-blessing ng Diyos, ipaubaya ng Diyos.
4 million. Tama, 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 tama. Kain ka na muna. Eh, ito oh. Wala na akong iba.
Salamat, salamat.
Ha?
Salamat talaga, brother.
Pasensya ka na. Basta manalig ka lang. Ha? Baka mawalan. Di bali mawala na kami, wag lang ikaw.
Malaking tulong tong dinonate mo.
<laughs> Eh, mga idol, ito si kuya.
Nakadalawang donate na kayo sa akin.
Oo. Ito kasi si kuya nakakawa kasi ano siya, pag kinukwentuhan mo, iba ang sinasagot niya. Siguro ay siya ay mayroong karamdaman. May solar ka pala, no?
Oo.
Solar. Kawawa naman to mga idol. Kawawang kawawa. Di ko alam po kung nasaan pamilya nito. Sabi niya ay taga Quezon siya, Quezon City. Yan, shout out po. Sana matulungan po siya. Sana matulungan siya. Sige ah, ako tutuloy na. Ha?
Salamat talaga. Kaya mo,
O sige. Basta ingat ka lang lagi. Magkikita naman lagi tayo. Lagi naman ako nandito.
mabuti ang Diyos.
O sige.
Ma-blessing din kayo.
Mag-pray ka lang.
Pag na-blessing kayo, mapakita ko sa inyo na gumagana yung prayer ko.
Ha? Oo. Basta huwag kang mawalan, manalig ka lang manalig. Habang may buhay, may pag-asa. Ayan mga idol.
Salamat talaga.
Kawawa naman po. Shout out po sa inyong lahat. Bye-bye po.